Mange damer her og drikka står på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg.
Magandang araw mga kaibigan! Formal na nga po ang pinakilala ng Magnolia Hotshots Pambansang Manok ang kanilang magiging import next conference. Pero bago po ang lahat, please don't forget to subscribe my channel, Kino TV. Sa wakas nga po mga kamags, nagkaroon na po tayo ng import at ito nga po ay si John Fields. Si John Fields po ay may height na 6'9" at 240 pounds. Nakasalukuyang naglalaro po sa Singapore Slingers sa ABL.
Siya nga po'y Defensive Player of the Year ng naturang liga.
Malaki nga po ang maitutulong nito sa Magnolia, lalo na't defensive-oriented team ang Hotshots. Kung inyo pong matatandaan ay naglaro na rin po ito sa PBA. At ito po ay sa koponan ng Columbian Dyip. Nag-a-average nga po ito ng double-double at apat na beses na nagtala ng 30 plus points at 20 plus rebounds sa isang laro. Kasalukuyan nga pong naglalaro sa Best of 5 ABL Finals ang kanyang koponang Singapore Slingers, kung saan kagabi po nanalo po sila Game 3 at nagtala po si Fields ng 16 points and 14 rebounds. So yun nga po mga kamags, official na nga po at abangan po natin, June 5 po ang unang magiging laro ng Hotshots sa Commissioner's Cup. Mabuhay po kayong lahat. Salamat and God bless.
Mange damer her og drikka står på meg, så jeg lener meg tilbake. Livet mitt er deg.